San, tulog na tulog yung mama, oh.
Bayaan mo na yan. Saan kaya galing yan?
Siguro malayo pinanggalingan na yun.
Bayaan mo na yan. Tara. Uy, saan? Puno oh. Tara, baging muna tayo.
Ay, San, huwag dyan. Sabi ni nanay, may ano dyan.
Pwede nga.
Totoo, San, may halimaw dyan.
Hindi, wow.
Araw na araw may halimaw dyan. Tara nga, puntahan natin.
Bahala ka nga.
Tara.
San, huwag dyan, may halimaw dyan.
Huwag ka matakot. Ako kasama mo. Tara.
Huwag dyan, San. Huwag dyan.
Sigurado ka may halimaw dyan. Silipin nga natin.
Ano ba yung ingay na yun? Ano ba yung ingay na yun?
Wala, nagsing yata yung may-ari.
Wala, ayaw mo kasi maniwala.
Patakbo tuloy ako. Sakit. Sugatan pa ako.
Sabi ni nanay, may halimaw doon, ayaw maniwala. Tuloy, napatakbo tayong dalawa.
Sakit eh.
Ano ba yun? Ano ba yan? Pinagaguluhan dyan.
May halimaw po kasi dun eh.
Saan halimaw yung sinasabi nyo?
Ano ba?
Bakit nagtakbuhan? May halimaw daw doon. Loko mga bata ito ah. Tignan ko nga kung totoo nga may halimaw nga rito. Araw na araw eh, may halimaw.